Lods, ganyan ako sa trabaho. Para pawisan ba? Nagpapawis ako ngayon. Dito ako kain sa ilalim. So, i-video ko yun. Kumain ako. Okay. Up. Oh, kailangan ko gawin talaga yung tawag nito, magpapawis kasi medyo masiguro. Kasi parang sobrang taba ko na. Wala akong sa trabaho ko doon sa Panglao. Hindi ako pagpawisan. So, kailangan ko umuwi para magtrabaho na medyo pagod-pagod naman ba. Yan mga lods, kaon tayo. Kain. Baon ko. May dala ko na vegetable. Yan. Okay. Oh. Ano na pa ng guma para hindi siya mag ano, makawala yung isda ba. Kasi may isda yun nagtatago sa ilalim. Na natapon pala yung no, yung suka ko, lods. Maanghang pa naman to. Lods, dala-dala ako ng suka na maanghang. Oh. May sili oh. Ha? May sili. Bango. Tapos, ayan ako dito. May ampalaya ko. Saka, may pako ko. Yung ulam ko yun mga lods. Yan, ulam ko ngayon. Ampalaya. Labas natin lahat. Sarap kain natin. May sitaw tayo mga lodi. Vegetable. Tsaka isda nga nagtatago sa ilalim. May isda talaga dito. Yan. Yan.
Yan. Tingnan nyo mga lods. Oh, isda nagtatago. Wala pala akong kutsara. Nako. Kamayan tayo ngayon. Medyo dumi pa naman. Okay lang lods, madumi kasi lupa lang to. Tapos kamayan. Sundalo tayo ngayon. Kasi wala akong, hindi ako nakapadala ng kutsara. Nalimutan ko sa pagmadali ko. Para dala po ang putik yung kukuha niyo, ano, lods. Nakasabihin na kakain tayo ng putik. Na. Uy, sarap nito. Oh, tingnan nyo mga lods, oh. Ang bango. Bango ng amoy ng sili. Ay, ay. Ang dami natapon. Sayang yung sili. Lima lang muna. Dasal tayo. Lord, salamat Ginoo sa panalangin nga binigay mo sa amin, Lord. Thank you so much sa lahat ng mga blessing sa buhay namin. Salamat nga ikaw nagalagi nagbantay ka namo. Ug salamat Lord sa tanang panalangin nga abot sa among pamilya, sa among relatives tanan Ginoo. Salamat sa protection sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay mga lods, kain na tayo. Kain na tayo mga lods. Ito. Yan lang kayo. Ah, putik lods oh. Okay lang, layo lang yan. Ano tawag kasing kutsara? Kamatis. Dami ng sili binigay, nilagay ko, wala pa din yung halang. Hindi maanghang.
Hindi sama yung bombay. Ang palaya mga lods. Hindi tayo pro karne. Dapat may gulay na kilaw din. Pako mga lods. Alam mo yung sino nakakilala ng pako. Sarap to gisa. Ha, gata. Sarap to. Tapos dilis na ilagay. Sarap niya sa kulay kilaw. Sarap yung palaya. Parang ramdam ko na may ulan ngayon. Parang uuwi ako ngayon. Ang atip ko. Basa ko nito. Walang anghang sa lalim dito. Anghang kay tapunan ng suka. Sayang. Hindi ko kadala ng bombay. Nalimutan ko. Sarap naman ang bombay nito. Ngayong gabi mag-adobo ako ng sitaw. Marami kasing sitaw si mama. Yung mama ko, payat yan. Yung tanim yan. Tanim pa din. Punta namin sa trabaho. Sa boarding house, may baon kami na gulay. Saging, at iba.
Ito yung kanin na dala ko. Pako. Mindanao kasi dami pako. Sarap. Tanong ko na anong klaseng isda to. Ito is sardines o tamban. Tamban tuloy. Yun lang ang kaya namin ngayon. Malamig na tubig. Oy, shout out pala ako kay anong tawag dito? Kaibigan ko nga Migo Giovanni Alcantaran, shout out. <coughs> Saka si Ipew. <coughs> Ipew ang palayo, shout out dyan. Edgar. Yung kapatid ko dyan sa Panglao, shout out lahat. Sa Davao, Gladys, Mitchell. Shout out ko dyan sa mga Radio family. Ito is malaking siliso na to. Ampalaya. Sa Rita family, shout out yan. Sa lahat ng Rita sa buong mundo, shout out sa lahat. Ampalaya. Ampalaya. Sitaw. Dala pala ako ng sibuyas. Sibuyas. Ulo ng sardines. Ha. Piti.
Ano ko, umulan, kumulo kasi. Ano ang pako eh. Tulo na yung pako. Tama ubos. Kamatis. Sarap na ampalaya. Kilaw. Sarap. Try nyo.
Shout out pa sa lahat ng Facebook friends ko. Sabihin nyo, hindi ko nang walang kamay kanina ha. Nung ako kanina. Wala ko nakain. Hindi ko lang na video. Ah, sarap. Thank you, Lord. Sarap ng kain ni Kanji ngayon. May natira pa. Maya na lang to. Bukas balik na naman ako dito. Okay mga lods, tapos na ako kumain. So, maraming salamat sa panonood. Sa lahat na nakakita ng video ko ngayon, yung nanood ng video ko, salamat. Tsaka, don't forget to subscribe and click the notification bell, lalo na sa pag-follow sa page ko sa Amas Motorbike Taxi Vlog. So, i-follow niyo ako dyan at saka i-like and share. So, maraming salamat po mga lods. Bye-bye.